Good morning guys, uh, welcome to my Katukad Vlog channel. Mula dito sa G. Araneta. Uh, dito tayo magsisimula mga Katukad friends ng ating uh, pagkuha ng mga video. So pasensya na mga Katukad friends kagabi kasi wala ako dito. Napunta ako sa Montalban kaya hindi ko nakuha ng video ang uh, paglalim ng tubig dito sa may uh, Tatalon. So nandun ako kagabi rin sa ano sa andun din ako sa may ano sa may Montalban. Kaya Kaya ang may papakita ko na lamang sa inyo mga Katukad friends ay ang uh, mga naiwan ng uh, baha na ginawa kagahapon o nangyari kagahapon. Nandito ako ngayon sa guys sa ano sa Hunters. Ayan. Pupunta tayo dito sa looban kasi <clears throat> ang tubig dito mga Katukad friends, ang sabi nila ay umabot ng uh, first floor ang taas, napakataas daw. Ngayon, titingnan natin mga katukad kung ang uh, mga lugar na nabaha ay ano ang mga naiwan. So ito ipakikita ko sa inyo guys. Ito yung uh, minsan ko nang nai-vlog uh, na palengke guys. So dito tayo mag ano, uh, ayan. Yung mga ibang paninda mga Katukad friends ay inilagay na sa may ano, inilagay sa sasakyan para ma-save yung kanilang paninda. Maaari na na inalis or uh, hindi rin na naialis kaya basang-basa yung mga ano, basang-basa yung mga paninda.
Siguro makabuo ka ng isa.
At ito yung mga naiwan na na mga basura. Basang-basa guys yung ano, yung loob. Naranasan ko na rin to guys sa ano sa Montalban nung kami eh, na baha din. Ah, naglinis kami ng mga gamit namin na mga putik. Mabuti nga dito guys sa ano lang, ganito lang. Pero hindi ko sa sinasabing ganito lang ano kasi siyempre Ano yan? Problema yan. Pero doon sa amin sa Montalban, ang putik hanggang uh, ano, hanggang binti, galalim, kakapal. Kaya ano, kaya mas maraming tubig yung ano, yung uh, gagamit namin doon sa Montalban. Ayan. Ito ay uh, nasa kalagitnaan na mga katukad friends ng ano, ng uh, palengke. At siyempre, yung mga hindi na mapapakinabangan na gamit ay inilagay na sa mga gitna para makuha na ng uh, mga nagbabasura o yung truck ng basura. At yun nga mga katukad friends, uh, isang uh, pakiusap lang ni Katukad Vlog. Uh, baka nahipo ang inyong puso mga katukad friends na tumulong man lamang dito sa mga nasalanta ng uh, baha. Uh, maaari din po kayong sumadya sa mga namumuno dito para makatulong man lamang sa kanilang mga pangangailangan. Kahit ano ang inyong uh, maitulong o maiambag mga katukad friends ay po pwede na. Kaya panawagan lang sa lahat-lahat ng mga makakapanood ng uh, video na to na kung maaari ay tulong lang po mga katukad. Kasi siyempre Pinoy tayo, alam naman natin na tayo ay uh, may pusong uh, tulungin. Kaya uh, naniniwala ako na habang pinapanood ninyo guys ang uh, video na to, eh, matatouch yung inyong mga puso para masabi ninyo na gusto nyong tumulong sa mga uh, tao rito sa may Hunters. Ayan. Uh, sa kabila ng lahat mga katukad friends, meron pa rin na uh, tinda dito kasi kailangan-kailangan din ng uh, mga tao ang uh, makakain. Kanina nga, pagising ko kaninang umaga, naghanap ako ng itlog doon sa lugar namin kasi marami namang tindahan doon. Pero hindi ako nakakuha kahit na, o hindi man lang ako nakabili guys ng kahit isa. Kasi nagkaubusan na nga guys. So ayan. So dadako muna ako guys sa may uh, pinakadulo. Ayan.
Sa pinakadulo muna ako guys para makita nyo. Saka na lang tayo babalik doon guys sa may uh, pinakalooban. Kasi yung baha doon ay umabot din ng ano, umabot din ng uh, first floor. So napaka palad namin mga katukad friends doon sa lugar na aming nalipatan, talagang sa may Tagupo, hindi kami inabot. Pero uh, sabi nila, uh, umabot daw sa ano sa cluster twenty-three, eh kami cluster twenty-four. So salamat sa Panginoong Diyos dahil hindi naman kami naabot. At di nga lamang namin nakita kasi nga, yun nga, nasabi namin sa nasabi ko sa inyo guys na napunta kami ng ano, napunta kami ng uh, Montalban kasi doon sa amin binaha rin. Uh, tinulungan namin yung uh, yung mga anak namin doon na kung saan eh nakatira. Uh, yun pala, mas ano pala rito, mas matindi pala yung uh, pagbaha din dito. Kaya yung mga iba na mga video na aking uh, ipinakita, papak, pinakita sa inyo guys ay ano, ay pangyayari sa lugar ng ng uh, Montalban doon sa may Zigzag Road. Kaya uh, hindi ako nakapag-video uh, dito sa malalim na baha ng uh, Hunters Tatalon. So ayan, kanya-kanyang linis guys ang mga tao dito. Grabe ang iniwan ni ano ni baha. Ayan. Grabe. Kanya-kanya talagang linis guys para ma muling uh, manumbalik yung uh, kalinisan dito sa may Hunters. Uh, malapit na ako guys sa may ano, sa may uh, boundary ng uh, Hunters at ng Roxas. Uh, siyempre diyan nanggaling guys yung ano, yung uh, pinagmula ng uh, malalim na tubig. Diyan mismo sa may ano, sa may uh, ilog. At uh, pupuntahan natin mga katukad friends yung ano.
Naglipat ako ng motor.
At tingnan natin guys kung ano yung uh, nasa labas sila guys. At yun yung uh, napakahirap pala dito mga katukad friends sa lugar ng ano, sa lugar ng Hunters kasi kapag uh, binaha hindi basta biro-biro mga katukad friends. Talaga ika nga eh pararamdam ng ano, pararamdam ng uh, tubig kung gaano siya kabagsik. Ayan. Pero pasalamat tayo sa Panginoong Diyos kasi nga wala naman sa kanilang nasaktan. Ayun lang. Uh, tumaas lang yung uh, tubig at siyempre may mga gamit na mga nangagkasira. So ayun.
At ayun guys, ah, dito tayo. Tingnan natin guys kung ano, kung uh, malalim pa rin yung uh, tubig ng ano, ng ilog. So ayun, ah, mababaw na mga katukad friends yung uh, tubig. Pero kung iisipin mo guys na kung ilang uh, talampakan ang lalim nito guys, tapos umapaw dito sa may uh, ilog, ganun katindi ang ano. Isipin mo, ayan yung tubig, at kapag tumaas yung tubig, aapaw dito sa may uh, bridge o sa may tulay. Isipin mo yun, tapos pupunta mismo guys sa may ano, sa may looban, doon sa may ano, sa may sa may palengke. At nandito na nga ako guys sa may ano, sa may uh, papasok mula dito sa gitna ng uh, palengke. Papasukin natin dito guys at titingnan natin kung ano pa yung mga iba't ibang mga uh, nangyari sa mga naiwan ng baha. So eto, magkabilaan siya guys. Maaaring makita nyo sa magkabilaan. Ayan. Ayan yung mga iniwan. Maaga pa sila guys na nagsipaglinis dito sa lugar na to para makapagsimula sila sa kanilang mga paninda. Para kahit papaano naman guys ay makabawi naman doon sa ano, sa pagbaha ni tubig. At isa pa mga katukad friends, ang nakakalungkot, siyempre, uh, nung uh, magbaha dito sa lugar namin, nawalan pa ng kuryente. At hindi lamang dito guys sa ano, sa Hunters nawalan ng kuryente. Maging doon sa amin sa Montalban, uh, nawalan din ng kuryente kasi uh, may bumagsak nga na isang uh, malaking poste. Kaya hindi makapagpailaw. Uh, So ayan.
Bagay, itong mga basura na itong mga katukad friends, napakadali lang nitong tanggalin kapag dumating na yung mga truck ng gobyerno. At madali lang na manumbalik guys yung uh, ganda ng Hunters. So hanggang dito na lang mga katukad friends, at hanggang dito lang yung ano, tingin ko guys, hanggang dito lang yung uh, tubig kasi nga wala namang na ano, walang mga gamit gaano na nailabas, kumbaga basura sa labas ng kalsada. So hanggang dito lang kasi tingin ko guys, uh, hanggang dito yata, ah dito, hanggang dito mga katukad friends yung baha kasi may mga naglilinis pa. So ayan. Pero uh, wala nang ano, walang uh, basura dito mga katukad friends. So, tingin ko hindi dito lang umabot guys yung ano, yung tubig. Ah, mataas guys pa yung tubig dito. Hanggang gaano sir kataas yung tubig? Hanggang gaano kataas ang tubig? Second floor, ah, balikat na lang. So yun, ah, balikat na lang daw ang ah, tubig nung ah, dumating dito. Kasi itong lugar na to guys ay pataas na. So tara guys, ah, uwi na tayo. At naipakita ko na sa inyo mga katukad friends yung ano, yung naging kaganapan pagkatapos ng mata, mahaba, ah, mataas na baha. Ah, sana naman mapakiusap lang ni Katukad na kung maaari ay sumadya po kayo sa lugar na ito at kung gusto po ninyong tumulong sa mga nas nasalanta ng uh, baha ay makipag-ugnayan lang po, po kayo muli sa mga namumuno dito sa may uh, Hunters. Ayun. At ngayon nga mga Tukad Friends, meron akong isang kapatiran dito kay uh, Brother Dane. Ito yung bahay niya at pinahintulutan tayo guys na kunan ng uh, video ang lugar na to na kung saan eh, nasalanta at napasok din ng uh, malalim na tubig ng uh, bagyong uh, Carina. So ayan, magmula dito sa may tindahan guys, uh, makikita ninyo yung mga uh, talagang nagkalat ng mga basura. Parang basura na ano. Kasi siyempre tatapon na yan yung mga gamit guys. Ayan. So hindi na rin makapakinabangan yan. Pero yung iba naman guys, mapapakinabangan pa yan. So ayan guys, uh, naipakita ko sa inyo yung uh, lugar ng mga ta, mga bahay na nasalanta ng uh, bagyong Carina. So ayan guys, hanggang dito na lang.
Grabe mga katukad friends, sa, sa lakas ng baha. Uh, tingnan niyo mga katukad friends yung ano, yung uh, tricycle na to. Makikita ninyo mga katukad friends na yung uh, pinaka pressure ng uh, tubig talaga guys, grabe. Isipin mo uh, sa, sa laki at sa bigat na ito na tricycle na to, dalawa pa guys, ah, hindi lamang isa. Uh, dalawa pa talaga ang uh, bumagsak na tricycle dito. Grabe talaga guys ang ginawa ng uh, baha na bagyo na Carina. So talagang ika nga kung kung sasagupain mo ang uh, lakas ng tubig guys, sa uh, siguradong uh, mawawala ka sa mundo kasi ito nga na bakal nga, bakal pa lang, pero guys, tingnan mo, uh, bumagsak sa sobrang lakas. So ayun guys, tara, uwi na tayo at at hanggang dito na lang ang ating uh, video.